Uh, maayong gabi sa inyong tanan, mga bro, sis, madam. Uh, mag-vlog tayo at ipakilala ko sa inyo ang aking mga mutya uh, nakita. Uh, shout out muna tayo sa ating mga subscriber at uh, supporter. Shout out ni Lordelin Jason, shout out ma'am. Shout out ni Ronilo Esteban, shout out bro. Ni John Hermosa, shout out. Chris Paul Tubong Banwa, shout out. Ni Leo Dapat, shout out bro. Ni Luyang Tigre, shout out. Ni Tabrits Hunter, shout out bro. Ni Ruel Balasabas, shout out. Ni John John, shout out. Uh, ito ay ipakilala ko sa inyo ang aking ginawang pangdepensa, pangkalatan sa lahat. Pwede pang ano, pwede i, i panggamot. Ito, magba mag itong ano mag bumubula ito. Bumubula ang garapang ito. Ito ay mga dignom, maraming sangkap ito. Ito ay pwede sa pangdepensa, uh, round ito, pang kalatan. Merong panipas, pangubol, depensa sa espiritual na mga masama. Ito ay magaganda. Yan o. Ito ay sa akin to na ginagamit o. Ito naman ay ipakilala ko sa inyo. Ito ay ito ang lubi na walang mata. Mm. Ito ay umaalog. Umaalog ito.
Yan. Ang yung laman niya ay kinulit ko to. Ito na walang, wala itong mata. O maliit yun. O yun lang ang ano niya. Pero umaalog ito. Yan. Ang laman niya, oh. Yan. Ang laman niya. Ito ay maganda sa pangproteksyon, pang tagulilong, at pangkabal. Ito, kinulit ko, inano, ginawaan ko ng ano, para makita ko ang anong laman. Yan, oh. Laman niya, oh. Yan, maganda itong mutya na ito. Bihira ka makakita globing ganito kalaki. Oh, yan. Oh. Ito naman ay mutya ng lagnob. Yan. Mutya sa lagnob to. Sa lagnob ko to nakita. Sa puno niya naka, nakasingit siya, nakasabit. Singit siya, yan, oh. Yan. May mata, oh. Malakas ito na mutya. Sinag ito. Pero di hindi sinag kayo. Mm. Yan. Oh. Oh. Yan, oh. Hindi siya ano gaano kasinag. Ito ay maganda sa negosyo, sa hanap buhay, trabaho. Pwede ito pang paamo. Yan. Yan na mutya, oh. Mutya ng lagnob. Ito namang isa ay kabibi na maliit. Pangkabal. Yan, magandang eh, maliit lang. Yan, kabibi. Alam niyo na ito. At ito namang isa ay ito ang ano ko, mutya ko na mutya ko. Itong mutya na meteorite. Ito ang meteorite ko na maliit. Pero magnetic to. Malakas magmagneto.
Ito, papakita ko sa inyo. Oh. Oh. Hmm. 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 Dito natin. Oh. Oh. Yan. Ito ang ginawa kong kwintas. Oh. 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 Para maano mo. Yan oh. Yan. Ito. Ah. Nakasabit to. Ito ang meteorite na meteorite na ano meteorite na yan oh. Oh, parang bakal. Magnetic na meteorite. Yan. Pampaswerte. Panghigop ng mga swerte at pangproteksyon. Yan, magandang itangan ito. Ito ay legit ko na langka. Itong langka na ito ay sa langka ko to na ano, kita. Yan o. Pag malayo oh, ganito, pero eh, ano mo sa ano, ilaw. Yan. Ito ay matagal ko nang inano, matagal taga, matagal ko nang matagal ko na tong tinago-tago. Legit na mutya ng langka. Yan. Na ano siya. Yan. Ito ang mutya ng langka na legit. Hmm. Ito, pasinaga natin. Sinag ito. Yan. Tagos ilaw. Yan. Oh. Ito ay maganda. Alam niyo na ang ano, langka ay maganda Sa ano, panghalina. Yan. Hindi ko to nakita sa bunga mismo, sa puno ng langka. Nakita ko to. Yan. Tinago-tago ko to. Yan, ay maganda ito sa pangpaswerte, pang chicks, pwede ito. Yan ay, yan. Oh. Oh, kahit malayo, oh. Mm. Ito ang langka na buto. Maganda sa pang paswerte. Yan. Yan. Oh. Oh. Uh, yun lang ang ibinahagi ko sa inyo. Ipakilala ko sa inyo ang aking mga mutya. Sana mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Paki-like, paki-share naman para updated kayo sa aking sunod na mga vlog. Maayong gabi sa inyong tanan. God bless sa manonood nito.